Sa saliw ng musikang umaawit ng may pagpupunyagi, pagkukunwari ay yaong itinakwil na sa mahabang panahon umahon ka parati, baunin mo ang ngiti, umindak sa tugtog ng mga tunog, halina't magsilbi tayong pag-asa sa mga pusong minsang nakatulog. Ito ang kwento ko. Sandali ko munang babalikan ang mga alaala, mga oras na naligaw ako at wala ni isa mang sumama, maraming makikinig sa ating kwento. Ngunit kakaunti ang interesado. Maraming babati sa'yo ngunit kakaunti ang totoo. Marami ang kaibigang sasamahan ka sa saya. Ngunit kakaunti ang sasama sa oras ng problema. Maraming tao ang papalakpak sa oras ng maabot mo na ang tagumpay na inaasahan. Ngunit halos wala ni isa ang dadamay sa oras na ikaw ay nasa proseso ng pinagdadaanan, walang langgam ang nakakapasok sa pulot pukyutan. Ngunit sa mahabang oras na inilaan, pawis na pumatak na hindi mabilang para makamit ang tamis ng tagumpay, sa bawat patak ng pulot na lumagpak sa sahig ay agad nagsusulputan. Lumilitaw ang mga nais makipagdiwang, ngunit hindi masumpungan sa oras ng kabiguan. Masyado